Yan, good evening mga anak. Update po tayo sa ating tindahan.
Hindi, sumalis ka na dyan, Miss. Mama.
Update.
Pinapakita mo yung sarili mo.
Ay, update, update.
Makikita yung mukha mo. Ayan.
Update.
Nakakapogian mo.
Update.
Update daw. Oy, wait lang, may ano.
Update.
Update! Ay! So, <clears throat> ayan po.
Tabi ka dyan, update.
Ay, akala ko ako mag-update. Ikaw na, sige.
Update.
Saan yung pabigat ko?
Update po.
Update po sa tindahan. Aray,
Update po sa ating tindahan.
Tindahan. Tindahan.
Madami po tayong toyo, suka, mantika, patis. Yarn. Galing po yan kay Father Dan. Yung madami po nating. Yan, hanggang doon pa po yun. Yan. Galing po yan kay Father Dan. Ang dami. Tas, yan. Madami po yan. May ganyan po yan doon sa loob. Iniwan na yung electric pan, mga bata. Ano. Sila Nonoy po dito. Meron po tayong itlog. Update. Aray ko. Nak Master Jeff. Update po sa ating nagbukas po tayo ano eh. June 4. June 4 po tayo nagbukas. Aray ko. Yan, lalabas po ako para makita niyo po sa labas.
Eto, hawakan mo.
Kandil.
Hawakan mo. Tigas. Tara.
Pasok na, bullet. Yan. Ito po ang ating tindahan. Father Dan, hindi pa po dumadating yung ano, yung pinabili niyo pong trapal. Hindi pa po dumadating. Wala po tayong ilaw din eh. Kasi po yun, no? Solar po yan, nasira na. Yan, solar po sana. Yan po yung ilaw natin dito. Nasira na po. Ganyan, madilim po dito sa harap natin. Doon lang po may ilaw sa poste. Eto po solar din to eh. Yan po solar po yan. Yan, solar. Tapos yung kasunod doon po, malayo na. Yun, malayo. Kaya ganito po dito sa atin. Ano po?
Madilim po dito sa harap namin. Yan, madilim. Yung atin pong harabas, sira na. Tingnan nyo mga anak, oh, sira na yung harabas natin na ano, tarpaulin. Yung harabas way kulba natin na tarpaulin, sira na.
Gumagalaw yung gate, no?
Pero gwapo yan, oh. Sira na po. Hindi nakita. Pag po nagkapera ulit tayo, magpapagawa tayong bago. Kahit po sira na yan, pag po may mga bagong dumadaan dito, napapalingon po dyan eh. Sabihin ni, eh, harabas. Yung gumaganon sila. Alam po nila yung harabas kahit po mga bata pag dumadaan dito. So, ayan po ang update natin sa ating sari-sari store. Salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all po. Bye-bye. Love you all.